Hello, what's up and Happy New Year sa inyo guys. At nagpipicture nga pala ako dito sa Happy New Year namin. At saka 2025 na pala. Salamat sa mga memorias 2024. At salamat din dahil Happy New Year na ngayon. Ika-cut ko raw yung mga keso kasi mag-fruit salad kasi kami eh. At natapos ko na ang paghihiwa ng keso at saka nimix ko na daw, pero huwag pa daw kasi ilalagay sa pinakamalaki na Tupperware. So, kinakain ko at free taste muna bago mag-shake. At napasayaw pa nga ako dyan at saka nakita ko ang hair ko na kasi nag-freestyle kasi ako dyan. Nag-style sa buhok ko. Homemade lang na freestyle yan. Style ba kasi yan? Kasi tawag yan eh. Style hair. Tsaka nawala nga ako dyan at saka bumalik na ulit ako. At saka nag-spray-spray ako ng tubig. <laughs> Baka gusto niyo rin ng spray, best okay lang yan. Kasi free naman eh. At nagmix na pala ako ng fruit salad namin. Super excited ko nga para sa New Year kasi mamayang gabi ay magbuto-butuhan na kami. It means yan guys is mag-fireworks na. At saka ngayon guys ay nagpi-picture-picture, nagpakagandahan naman to si Inday. Ay nako! At dyan naman magtatapos ang vlog ko. Bye-bye!